Ito mga bag, magandang hapon. Nandito kami, nag-rescue kami sa isang tropa natin na nag-ride dito sa Marilaque. Biglang namatay lang yung motor. Naka 61 kami, naka bore. So ito, pagbukas ko, pagdating pala namin dito, tiningnan ko, walang kompresyon. So tiningnan ko, binaba namin ngayon makina. Tiningnan namin yung cause nung bakit nawala kompresyon. Ito nakita namin sa loob. Ayan. May nahigop siya na parang papel yata to, tissue. Ano ba to?
Tissue.
Oo, teka, tukutin na nga natin. Papel nga, oh, tissue. Ayan, nadukot. Yan yung sinasabi ko na ina-advise ko lagi sa mga customer natin na nagbo-bore up, na kaya lagi namin na-advise nilalagyan ng airfilter. Kasi yung mga ganyang pagkakataon, madalang lang mangyari na makahigop siya ng mga object na pwede magbara sa barbula. Kaso, hindi imposible nangyayari kagaya nito. Matagal na siyang naka-open carb pero ngayon lang nangyari to. Yun yung mga simpleng bagay na pwedeng makaabala sa biyahe. Kaya lagi advice namin, pag nagkarga o nag-open carb ka, dapat laging may airfilter. Parang sasakyan, di ba? Wala naman nilabas ang mga manufacturer ng sasakyan nang walang airfilter eh. Sabihin, importante talaga yung airfilter sa isang makina. Kaya nilalagay ng mga manufacturer yan. Kaya sa atin, kahit naka-bore up ka, advisable talaga natin dapat may airfilter, lalo sa mga nagbabiyahe. Kagaya ng paano kung sa bundok ka natirikan talaga na walang tutulong sa'yo.
Mahirap, buti na lang dito kala sir, merong malapit na detachment ng ano, na iwan na yung motor dito. Ito yung ginagamit na airfilter sa mga kargado. May mga ibang aftermarket din na airfilter na pwede rin sa naka-bore up, pero merong mga nabibili na mumurahing airfilter na hindi kaya, sakal yung hangin, kulang yung nahihigop na hangin. Ito, tested namin, okay naman to sa nagbabiyahe. Kung titingnan niyo yung motor ko, si Mighty Red, hindi niyo makikitang walang airfilter yon. Sa lahat ng oras yon, naglalagay ako ng airfilter talaga kasi importante talaga to. Mahirap maabala sa biyahe, kaya sa mga binore up ko dyan na tinatanggal yung airfilter, mag-isip-isip na kayo, baka maabala rin kayo sa biyahe kagaya nangyayari dito. Oh. Kaya yung nagtatanggal na airfilter, sinasabing wala namang kwenta ang airfilter, ayan. Yan, sabihin nyo walang kwenta yung nangyayari ganyan. Okay. So alam nyo na mga paps, yung mga binorap natin dyan. Yan.
Mm.
Ito, tatanungin nyo kung paano napunta yung papel na yon dito sa intake manifold. Nakaganito kasi yan, pag nakakabit makina. Pag maandar ka, open lang tong bibig ng carb na to eh. Pag ikaw tumatakbo ka ng rekta, parang vacuum to, nakahigop lagi ng hangin. So pag dumaan ka sa mga makalat na lugar, pwedeng paglipad ng papel, matapat dyan dyan, hihigupin talaga timano dyan yan, diretso dito sa intake manifold. Magbabara na yan, di na andar motor mo, hanggang mamatay na siya. Diyan ang gagaling yan, pwede pwedeng dumaan.
Mm. Okey.
Ayan mga papi, yung nakabara dyan sa loob. Ayan oh.
Yan ang hinigupan eh.
Oh, napasok dito sa loob oh.
Oo.
Kaya kung may airfilter ka, hindi makakapasok to sa loob kung meron kang airfilter. Dahil wala siyang airfilter, ayan nangyari.
Mga tissue.
Nakahigop ng tissue o ano yata to, pasador yata to. <laughs> Pula eh. Hindi kasing gasolina, pumasok na dyan.
Mm. Pero okey naman.
Post mo lang muna. Ayan na mga papi, oh, yan rescue natin na nakahigop ng papel sa unahan. Ayan, nasa unahan siya. Bumabangking na ulit. <laughs> Para lang nagdahilan eh.
Okey na ulit.
Mas matagal pa yung rescue sa pagpaayos ng motor niya eh.
Pag-antay.
Kaya kahit si Bobby, sigurado, matatala na yan. Papalit na yan ng naglalagay na yan ng airfilter ngayon. Kasi naramdaman niya yung aberya na nangyari dahil sa simpleng Pagkatanggal lang ng airfilter.
Mm.
Di ba dapat sarap ng ride kahapon eh, dahil doon, ayun, nabala. Ngayon nila dinala yung ride nila. At least na-enjoy ulit nila ngayon yung skydrive nila.
Ngayon ano, meron na silang airfilter. Nilagyan natin.
Ayun nga pala, shoutout natin tong magtatay na to na talaga solid Mayorworkz type nila Pops Jubel. At saka kay Pops J.
J.
Andre. Talaga solid to, Mayorworkz lang to. Kaya pagtawag sa atin ito, hindi natin matatanggihan to kahit nasa bundok tayo. Pupuntahan natin yung mag-ama na to. Magbody lagi ito na nagra-ride din na magtatay. Ay, mga rider dyan na may anak, alam niyo na ha, kung saan kayo mag-i-enjoy mag-bonding.
Mm.
Siyempre, two wheels on the road pa rin. Ingat mga papi.